Principal natagpuang patay at palutang-lutang sa Santo Tomas, sa Isabela at truck sumalpok sa isang establishmento sa Cagayan. Si Vel Custodio sa detalye. Patay na ng matagpuan ng isang prinsipal sa Santo Tomas, Isabela. Nakitang palutang-lutang sa ilog ang bangkay na kinilalang si Helen Roland. Isang concerned citizen ang nakakita sa bangkay ng principal na ipinagbigay-alam niya sa mga pulis. Agad na nakipag-ugnayan ang PNPN Rile sa Santo Tomas Police matapos makarating ang ulat na may nawawalang babae sa naturang lugar. Nasa pamilya na ang labi ng principal habang inaalam pa ang sanhi ng pagkamatay nito. Samantala, Sumemplang naman ang isang Philippine Army vehicle matapos sumalpok sa isang bus sa Camarines Sur. Binabaybay ng bus ang pataas na kurbang daan sa Maharlika Highway si Pokot nang aksidenteng mabangga ang sasakyan ng mga sundalo. Sakay na tumagilid na sasakyan ng driver na si Corporal Mark Elvis Nicolas at anim pang mga opisyal. Nagpapagamot na ang mga sugatang sundalo sa ospital. Sumalpok ang truck sa isang establishmento sa Cagayan. Kita sa larawan na tila wala ng malay ang driver na sumemplang na truck nang ilabas ito ng isang concerned citizen. Tumagilid din ng motor na dadamay sa insidente. Patuloy pang inaalam ang sanhi ng aksidente. Vel Custodio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.